Ayan guys, papunta kami ngayon sa bayan ni Daddy D. Kasi nag-chat sa akin si G, ni Kuya Egay na wala daw hipon sa kanila. Eh nag-crave kami nila Shake Girl ng alimango at hipon. Kaya magmumukbang ang team kain ngayon ng alimango at hipon. Pero may alimango naman sila, dadaanan namin mamaya. Kaya lang, bibili na lang kami sa bayan ng hipon. O, diba? Ayan, nakabili na kami sa bayan. Papunta na kami kila Kuya Egay. Bumili na rin ako ng mga gulay-gulay na kung ano-ano. May pako, may okra at saka sitaw. Diba? Para naman hindi lang alimango at hipon.
Yan, tinatambakan na yung ano.
Saan? Ayun. Oh.
Sinira yung ilog, tapos nilalagyan ng riprap itong ano.
Ilalagyan na ng inaayos na pala to.
Hanggang dito na yan, nakalang ng kalibere. Kaya hindi na mauuga ng ano, ng ilog.
Kasi yung school dyan eh, no?
Kasi delikado sa kasimbahan.
Yung simbahan nila. Ayan. Giniba na po ang lumang tulay. Wala na. Ayan.
Kaya ako lang giniba.
Eto na. Kahapon lang giniba. Ayan.
Kasi hindi nila mata, ano,
Ganun na talaga. Gusto nga ni Otep ditong sumama eh.
balikan ka.
Wag na. Kasi sabi niya, hindi daw siya, ano, natatakot na. O, diba? Ang alimango, pre! Nagpa-flex pa ng, ano si Kuya Egay, oh.
Nakapayuda.
Paayuda pa si Mr. Nice Guy.
Kaya nga dito, no?
May sinasabi ka kanina kay sis.
Ano sabi mo kanina?
Pasok. Sabi ko, may alimango na kayo dito.
Hindi, iba yung sabi mo kanina eh.
Alimango.
Asan dyan? Ikaw nakakalam noon?
Uy, patutoy, ikaw baga? Kalaki, ay, kalaki-laki niya na.
Mm.
Malaki na siya, oh.
Yan ba yung galing mo sa ano?
Oh, yan.
Kala Jeff?
Maganda na. Malaki na siya.
Saan, May?
Kuminis na.
Oo nga, friendship sila ng mga pusang mako-cute.
Galing ka ba kay Roxanne yung pusa na yun?
Oh.
Sana ating alimango.
Kaya pala kakulay eh.
Ito lang baga?
3 kilo yon.
Uy, hindi ito, May. Kung ito lang.
3 kilo yon.
Ayun.
Yan.
Ayan, yun.
Ayun, oh, dami. Mataba rin kaya to?
Pag may payat yan, RSG.
Pag may payat yan, ano, libre.
Nakabidyo.
Naka-video, ayan ha. Pag may payat, balik, bayad. Paano yan?
O, tapang ah.
Nakawala man yan, aroy.
Parang ipakasisi pa ako sa alimango niya.
<laughs> Ipapasipin.
<laughs> Muntik na nga ako.
Ano man yan, pre?
Kung may nakaumang na ano ah.
Grabe man yan, pre.
Mukhang sinadya mo yan, niya.
Patulugin muna natin yan, dad, mamaya.
Lagay sa yelo eh. Ano kailangan pre?
Tali natin, May. Tali nga,
Lubid?
Tali, tali.
May.
No.
Tali, tali.
Uy, makina.
<laughs>
<laughs>
Talian siya. Kasi nakawala. Ayan, oh.
Ano yun to? Ulam na?
Tanghalian mamaya.
Ha?
Ulamin namin.
Pinatakaw daw sa alimango ang tigkain eh.
Magmumukbang ang team kain.
Aba?
Nag-request eh.
Ayos ah.
Siyempre, paminsan-minsan lang yan eh.
Paano kung maging madalas yan ano?
Libre ni Daddy D.
Ah, ako na naman. Do parang ubos ng kakalibre ko ay.
Ano? Titingnan ko baka may payat.
Sige nga, check. Naka-record pa naman yan, ya.
Kaya nga.
Tanggal ang mga ano pre ah. Tali ah. Mukhang inumangan mo ako ah.
Uy, nakatanggal man yung mga tali na yan.
Mukhang inumangan mo ako ah.
Yari ako dyan.
Di yan, di yan.
Ay, hindi, patulugin muna natin, Dad, sa ano?
Hindi yan. Sa yelo lang yan.
Sa yelo. Wala pa naman kaming bayong, ya.
Wala?
Dito na lang oh. Ito mo naman to. Wala na natin. Ito mo lang ang pre diretso.
Kasi bumili rin ako ng hipon sa bayan kasi nga daw wala daw siyang hipon.
Wala pala kayong hipon eh.
Wala.
Lahat na, wala na kayong hipon.
Oo.
Hapon ko daw.
Tanghali na nga, nakaano din kami.
Ito na oh. Bigyan na dito eh.
Yan na lang. Ay, hindi. Baka yung tali kasi.
Ah.
Oo.
Baka hindi pala yan.
Ano ko na lang. <laughs>
3 kilo. Isukat mo kung 3 kilo. Yan yun.
Oo, 3 kilo yan eh.
3 kilos yan eh.
Ay. Saglit lang naman yun.
Maganda rin ang mga ano niya.
Pinakuha lang ng puhunan. Puro puhunan. <laughs> Wala.
Ayan na, ayan na, ayan, naka-record yan, ayan na.
Ano?
Ah, dalawa.
Naka-record yan, oh, ayan na. Ano yan?
Ayan yung sinabi niya kanina eh.
Puhunan. Puro puhunan.
Binibigyan lang daw niya ng pang CG para malibang-libang daw. Abo, lagot ka kaya pre ah.
<laughs>
Bigyan nga ng puhunan para maglibang.
Huwag pang mawala.
Yan na. Sige nga, try mo nga kung yan yon.
To, ini ah. Sige.
Ayan nga siguro kasi yan pa eh.
Alam mo ang timbangan ay. 2.5 ay.
Hindi, ayan pa, ipatay eh, oh.
Ayun, meron pa dito sa loob eh.
Saka yan pa, oh, meron pa. Baka meron may order yan.
Meron pa ba ito, May?
May darating pa naman mamaya yan.
Dami yan eh.
Mga darating, mga kapandaw.
Ah, ganon.
Yung mga nagpandaw ngayon sa Divisoria, ano, order din nila dinadala minsan.
Mga sariling pandaw ba yan dito? Galing, no? Okay naman din ang business na yan eh.
Saka meron pa doon si Igay, sa cage niya.
Ayan, oh.
Pagkakinulang.
Kulang pa. Eh, kasi yun pa eh.
Saan?
Diba kanina?
Oh, yun oh.
Nakawala.
Oh, meron pa yan.
Yun.
Paborito mo pala yung ganitong mga palabas, ano?
Ha?
Paborito mo yung mga ganitong palabas, ano?
Yan.
Hindi sila kapanood sila dyan.
Yeah, may cage oh. Mga cage ni Kuya Egay. <laughs> Yung bangka, sobrang babaw. Ayun yung bangka ni Blandina. Si Blandina pala. Sobrang layo. Sobrang layo sa tubig. Ah, mga cage ni Mr. Nice Guy. Fish cage.
Kaya ko lang dahil naman, no?
Saan ang gango nyo? Ay pala. Mababaw lang tubig ngayon, ano?
Tayong banak, tayong banak.
Yan oh, may mga laman ng gango ng Harabas.
Tayo mga anak ng banak.
Ayan guys, linisin muna natin ang ating hipon. Ayan. O, diba ang gaganda? Tingnan nyo naman, oh. Ganyan ang ating hipon. Mas malaki pa siya sa kamay ko. Wow. Ito ay banami. At ang per kilo na to dito, guys, ay 520 pesos sa palengke. O, diba? Dapat kasi ito kay, ano rin, kay la Mr. Nice Guy. Kaso, mas mura kasi sa kanila. Kaso walang, ano, walang delivery din sa kanila ng ngayon. Eh, mamayang hapon pa daw. Eh, di, syempre, sabi niya, pumunta na lang kami sa palengke. Ayan, tanggalin lang natin yung bungot. Tapos yung, syempre, yung bituka niya, naipakita ko na rin yan dati pa. Kung ano yung style. Ah, maraming beses na rin naman. Ayan, oh, ganyan. Yeah. Tanggalin natin yung ano, yan. Napaka-satisfying, no? <laughs> Si Otep ngayon lang yung nakakita ng ganyan eh. Na nagtatanggal ng bituka. Sabi niya, may bituka pala ang hipon. <laughs> May ano kasi siya, may dumi kasi yan, anak. Tapos eto naman, tanggalin natin para malinis ang ating hipon. Ayan. Ihahalabos lang din natin to sa Sprite, guys. Katulad ng ating alimango. Para naman hindi matanggal yung kanyang, hindi ma-overpower ng butter yung lasa ng ating hipon. Kasi nga, gusto nga namin ngayon magsawsawa ng suka. O, diba? Kasi pag may butter, hindi na namin masasawsaw yan. Katulad din ng alimango. Alisin lang natin yung mga bituka kasi nga, mararamdaman mo rin yan, malalasahan mo rin. Yan. Tapos dito sa ulo, may something pa yan dyan na inaalis ito. Bituka lang. Okay. Yan. Susunod si Otep na ang magtatanggal na to, guys. <laughs> Hindi na siya sa likod lang ng camera. At pangiti-ngiti. Ayan, oh. Oh. Diba? May ganyan. Oh, look at this. May ganyan ang hipon. Para ni Otep wala lang. Ayan, oh, tingnan nyo. Ang lalaki! Nakaka-miss din kasi paminsan-minsan yung pagmumukbang ng hipon. Kasi mahal din nga talaga kasi dito. Hindi naman kami palaging bumibili ng hipon, guys. Pero sa palengke, nakakachamba ako minsan nung mga buhay na medyo maliliit dito na suwahe. Yun talaga bumibili ako. Mas mura yun. Mas mura talaga siya. Kasi ito, Parang cultured na rin kasi itong mga to. Farm, galing na sa mga farm nila eh. Yung mga ganito. Hindi na kasi ito yung talagang free range ba? Wow, free range. Pero meron pa rin mga kinukuha kasi na galing lang sa dagat or sa ilog. Yun, mas mura yun. Tapos buhay pa yun. Pero madalang din kasi. Kaya kung gusto namin makakain ng ganito, bili na lang rin. Ayan, balikan ko kayo guys kapag luto na, <laughs> o pagkakain na. Kasi halabos lang naman to. Iluluto lang natin ito sa Sprite para medyo malasa sa kaasin. O, diba? Yan guys, tapos na natin linisin. Tapos isa lang na natin. Hindi na natin ito lalagyan ng Sprite. Kasi may sarili siyang moisture na ano ko kasi na baka pag nilagyan pa natin ng Sprite, umano pa, ang tawag dito? Magtubig pa lalo. Ito kasi may sariling moisture ang hipon. Makikita mo naman yan mamaya. Mag-aano yan, magtutubig yan. Asin na lang yung ilagay natin, guys. Diba? Para mas talagang hindi mabago yung lasa sa kapag may Sprite kasi. Alam nyo na, sugar pa yon. <laughs> Sugar pa yon! Bayaan na natin yung alimangong magkaroon ng sugar. Wow. <laughs> Ito, okay na yan. Ganyan lang. Tapos, hintayin lang natin na magmamula-mula, mag-orange-orange para hindi naman masyadong mawala yung moisture niya. Hindi matuyot, kumbaga. Tapos, tama na. Talagang babantayan ko to. Wow. Ayan, kung titingnan natin guys, tingnan niyo yung hipon. Ayan o. Nagtutubig siya ng sarili. Hayaan nating maluto lang siya sa sarili niyang water. O, diba? Ang bilis-bilis lang. Ayan, ililinis na ni Daddy D. Actually, natapos niya na.
Tapos na.
<laughs> Last na lang yan. O, wala na. Naubos na, iniisa-isa niya.
Lagi ang tubig.
Yan pong pang-brush na yan. Huwag po kayong mag-alala.
Hindi po pansiya to, ha?
Yan po talaga ay <laughs> nakalaan na para sa alimango.
May tag price pa, ha?
May tag price pa. Pero yan ay pang-alimango talaga.
Pang-alimango talaga to.
Binili para pang-alimango. Kahit pa siya ay ginawang pangkaskas ng CR, hindi siya ginawa namin ganun. Iniba namin ang purpose niya sa buhay. <laughs> Ayan, pinatulog muna. Isang palangga, isang batya. Ay, batya, timba.
Timba.
<laughs> Isang timba, ayan. O, si Daddy din ang nag-assign dyan ng sarili niya.
Hindi ko naman kaya linisan.
Kasi hindi ko naman kaya linisan. Mabuti wala pa silang vlog. Mamayang gabi pa. Excited ang Team It's. Kaya tulog siya. Yan, ihahalabos lang natin yan guys sa Sprite para hindi mawala ang kanyang lasa talaga na napakasarap isawsaw sa suka. Kasi pag nilagyan natin yan ng butter, hindi na yan maglalasang ano, hindi na siya masarap isawsaw, kumbaga. Yun ang masarap dun, yung pinapapak, sinasawsaw. Ayan, tulog ka ngayon.
Tulog siya. Malamig.
Okay. Finish!
Ayos na. Tapos na lahat.
So, ayan guys. Sa atin naka-assign itong pako.
Oh, <laughs> hindi ako marunong mag-ano ng pako eh.
Napaka-fresh. Napaka-fresh ng pako. Sobra.
Ayan oh.
Walang ano man lang yung ibang part.
Wala.
Tapos ang lambot-lambot.
Sobrang ganda.
Ang dali nitong i-ano. Ang dali nitong i-blanch mamaya.
Hindi kasi ako marunong mag-ano ng pako.
Konti-konti. Masarap to.
Sarap.
Masarap to kasi masarap yung mga ulam natin.
Gusto mo yan, ay?
<laughs>
Gusto mo yan? Sarap niya na yung pako, no?
Maganda daw to eh.
Madalang din siya kasi sa palengke.
Lumalabot, no?
May time lang na ano, bandang hapon, hindi na pwede pag kasi medyo layot na.
Layot na.
Pero yan, oh.
Kumain tayo sa bahay.
Ayan, bestie ni nanay si Pepot. Dito nga pala ang mga students, oh. Ano sila? Journalism, ano?
Ah, okay. Mga contestants.
Panlaban?
So, kasi kahapon walang pasok, kaya sinama ko sila.
Nagti-training.
Training sila. Tapos hanggang bukas sila ng morning.
English lahat ang ano ng medium ng journalism.
English and Filipino, te.
Ah.
Madalang kami magsali sa English. Pero pag nakatagpo ako ng bata na pwede talaga sa English. Mga winning ano talaga ang English.
Si Otep sana, no? Eh! Kaso sa math daw siya talaga.
Actually, si Gwen at saka si ano noon, si Otep. Inaano ko yan. Ay, hindi. Si Gwen muna, nung wala pa din si Otep. Sabi ko, aalagaan ko siya. Kahit hindi sa akin makredit yun. Siyempre, sa mga ano niya. Tsaka magaling rin naman talaga yung coaches ng Divine.
Oo, syempre.
Pero sabi ko, tutukan ko siya. Kahit kalabanin niya yung mga bata ko. Kasi nagkakaabutan kami yan sa division eh.
Syempre, oo.
Nagkakalabanan na yung ganun. Kaso nag-pandemic, sayang.
Kaya nga, hindi na ano si Gwen, no?
High school na ngayon si Gwen. Ewan ko, parang nag-iba yung ano niya, parang gusto niya na feature writing. Kasi magaling siyang mag-compose din. Parang si Otep, ganun. Magaling sila mag-compose.
Kaso si Otep, ano siya, tutok talaga siya sa Math Olympia daw.
Math talaga. So, yan sila, mga ano.
Wow, ha? Dodo, ha?
<laughs> Hindi man lang nahiya!
Hindi masyadong makapal ang fest.
Oh, yung akin, baka madali.
Oh. Oh, ayan, tingnan mo naman. Tingnan mo naman. Oh. Biyak, oh, oh.
Hawak-hawak pa, <laughs> ginangat-ngat na.
Bad boy. Bad boy ka talaga. Putol na naman, oh. Baka kagabi pa to naputol.
Oo.
Binalikan lang.
Nag-dragon ka pa ha. Kala mo, kaya ng dragon mo ha.
Tapos, ano? Oo, hindi kaya. Ano mong gagawin pala dyan, Beng? Ano ilalagay?
Napapansin din na I-blanch siya ng konti, te, para maluto ng konti. As in, konti lang. Tapos, lalagyan siya ng yung typical na pang-ensalada, kamatis, yung sibuyas na may dahon.
Kamatis. Buti bumili pala ako ng kamatis. Ah, buti. <laughs> Okay.
Tapos, asin lang. Ganyan. Pero mas masarap siya sa bagoong talaga.
Bagoong na?
Bagoong na, yung bagoong.
Wala tayong bagoong.
Pero kung wala bagoong, patis naman pwede.
Ah, okay. May patis naman. Okay.
Tsaka konting suka.
Yan! Ito na ang ating mga alimango. Ah, hanggang tulog pa ay ano na natin. Eh, kailangan ko na bang ilagay? Ilagay ko muna yung Sprite.
Oo eh.
Baka biglang gumalaw eh.
Saka asin.
Lagyan natin ng asin.
Okay na.
Sprite. Tapos biglang nagtalunan, no?
Di yan. Tulog pa yan. Lamig eh.
Tulog, medyo tulog pa sila ng konti.
Magtira ka ng pantamaw ha. Okay na yan. Ang dami na yan.
Ayan, ayan. Takpan agad natin. Dahil baka magwala.
Yo.
Ayan, dito natin ilagay kasi mas maganda dito at mabilis. Yan. Ah, sarap! Sarap agad.
<laughs> Ah, dito ako, baliktad ako.
Limbagada, baliktad yata, no?
Ay, ano kasi, may araw dyan.
Oo, against the light. Yan!
Yun.
Kita-kita na si Dada. <laughs> Kanina kasi against the light.
Kanina hindi.
<laughs>
Yun, salang natin, bangus, pandagdag.
O, di ba? May bangus pa talaga eh. Oh.
Kikriba ko talaga sa isda eh.
Naglilihi?
Ewan, ako yata ang nagalihi.
Katagal-tagal man ang lihi mo na yan. <laughs>
Lagyan natin yan ng ano, lagyan natin yan ng style Harabas.
Kaya nga, Beng. Ano tong laman na to? Hindi ko pala napitikan kanina.
May itlog na maalat. Oo nga eh, nakalimutan ko rin ipabidyo.
Oo nga. Sayang.
Na may itlog na maalat, kamatis at sibuyas.
Wow. Talaga naman.
Pasensya na po sa ano, pagtali. <laughs> Ang ganda.
Okay naman ah.
Ito mga ano, sungot-sungot.
Kung ako nagtali niyan, mas lalong the best yan. <laughs>
<laughs> Wala nang paypay-paypay yan kasi malakas na yung hangin eh.
Ang itsura. Ay, ang lakas ng hangin. Tingnan mo nga, oh, yung kabilang kalan. Grabe ang liyab.
Yon.
Yan, mabilis lang yan. Maaga pa naman at wala pa sila Jassel.
Saglit nga lang. Oo nga, tsaka sila Nini.
Ah, wala pa.
Yun oh. Pwede na to.
Bilis.
Bilis lang.
<laughs>
Luto na. Baka matuluyang masunog eh. Gusto natin yung medyo juicy-juicy pa.
Yan.
Tsaka natin tatanggalin yung ano, yung balot.
Wow ha.
Init.
Sure ka? Luto yan sa loob?
Luto yan.
Sa bagay, ang bangus kasi napakabilis talagang maluto.
Bilis lang. Tapos malakas pa.
Yes.
Nakatatlong baliktad na rin ako dyan. Hindi halata tayo na ang bilis lang eh.
Wow. Oo nga, ay kabilis. Nauna pa siya kaysa sa alimango. <laughs>